What's up, mga kapangit, no? Naabog na nako di ang isa, mga kapangit. Og ang isa, mga kapangit, bag-o kay, mga kapangit, oh, nara oh. Bag-o. Tulo ni sila kabuok, mga kapangit, ang naa diri sa babaw, pero di nako puhagon sa nila, no, kay bag-o. Turang isa oh. Oh, ang isa to adto pikas. Og ang naabog nako ron, mga kapangit. Muni oh. Muni siya nga utyukan oh. Duha ka buok ang balayan, mga kapangit oh, double. Double ang balayan oh. Muni ang dugsanan niya oh. Taas kay dugsanan, mga kapangit oh. Bulit sa atras oh. Kilik ko agad mga kapangit oh. Oh, bababa. Muni ang balayan ron. Double ang balay, mga kapangit. Oh. Oh, ang tumoy sa isa oh, sa balay. Hindi na pag ang isa oh. Double. Ang pikas ano yung kapangit oh ni. Oh. Lang. Oh. Double pud ang dugsanan oh. Double pud ang dugsanan niya oh. Oh, double. Oh, daghang salamat, mga kapangit.